So yun, good morning. Ito, magpapalit tayo ng spark plug, no? Ng Suzuki GSXS 1000. So ito, nabili natin. Actually sa kasa, 1,000 plus to. Isa per piece yan. So bili natin ng mas mababa din, syempre. So ayan. Kinakalas. Medyo maraming baklasin. Ayan, shoutout kay Pekto. Ayan. Ayan, dayuhin nyo lang dito sa TS Cruz. Ito lang yung tinatawag na, ano ba? Four Brothers ba? Five Brothers? Five Brothers. Five Brothers. Ayan. Dito yan sa TS Cruz. Ayan po, General Luis na po yan. Ayan natin. Ayan, marami po laging ginagawa dito kaya umaga pa lang. Ayan, yan. O kaya tayo magpapalit dahil pumuputok siya at namamatay. Parang tunog ng lata sa ingay. Maingay na nga yan, mas maingay pa dahil sa tambucho nating ano, ay dahil sa spark plug pang parang 3 cylinder lang gumagana. So mamaya papakita natin yung spark plug. Ayan na, nakakalas na. Kaya babalik na natin. Nakakabit na natin yung bagong spark plug. So ayan. At least nalinis ulit.
Natapos na nga yung ating ano, pagpalit ng spark plug. So linis na lang tayo. So happy 28,000.
Wow.
Okay.